Alam niyo po, napakalaki na po ng populasyon ng mga Muslim sa buong Pilipinas. At hindi lamang po ito binubuo ng mga ibang tribo, napakadami na rin pong mga katulad kong balik Islam. Kaya hayaan po ninyong bigyan ko ng diin na tatalima po tayo sa patnubay ng hudikatura patungkol po sa usaping ito. Sa patuloy po nating pagsusumikap na siguruhing matatamo ng bawat individual ang legal na sistema sa bansa, tayo po ay nagtitipon sa bulwagang ito upang talakayin naman ang hamong kinakaharap ng ating mga kapatid na Muslim sa pagkakaroon po ng access sa ating mga Sharia courts. Ang mga Sharia courts ay ang itinalagang korte upang tumalakay sa mga kaugalian at personal na batas ng Muslim. Hindi po dito kasama ang batas kriminal.
This bill that we've filed, and we're very thankful for the bill filed in the Senate by Senator Robin Padilla, will give equal access to all Muslim Filipinos scattered in all four corners of our nation. Malaking tulong talaga ito if we can bring the Sharia courts and make it accessible in Metro Manila, in the Central Visayas, and as much as possible in different regions of our country.
Sa bersyon ng panukala ng inyong lingkod, isinama po natin ang pagtatag ng Sharia courts sa labas ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o sa BARMM. Sa Mindanao po ito, upang magkaroon din po ng access ang mga kapatid nating nasa ibang bahagi ng kapuluan.
The Senate version of our brother, Senator Robin Padilla, would be a dream come true for us Muslim Filipinos. The House version, on the other hand, is a conservative version. So we hope that the best version will prevail and be enacted into law.
Pero batid naman po naming dalawa ng aking mahal na kaibigan at talaga pong ginagalang namin na nagmamahal sa mga Muslim na Senator Tolentino. Ito pong panukala na ito ay sinusundan din ng ating Chief Justice at katunayan nagpapasalamat po tayo sa Supreme Court. Sa kanila mismo po nanggagaling ang pagbibigay ng ideya na gawin po ito, magkaroon na po ito at maisabatas po ito.